What the f*** is up? Boom, boom, boom! Ngayong araw, magre-react tayo sa isang video, mga kaibigan. Boom! O ngayong araw, magre-react tayo sa isang commercial. Di umano! Oh shit! Ang dami nagsisend sa akin, ang dami nagtatag sa akin, pero hindi ko pinapanood kasi sinasave ko siya para sa moment na to. Because today, welcome to Ginoong Halimaw Reacts! Boom, boom, boom!
Welcome dito sa aming barangay kung saan lahat payaman.
Uy, Kong!
Hoy! Si Aling Yudi, pumaldo sa...
Pumaldo? Bakit siya pumaldo?
Si Aling Yudi, pumaldo sa... Ngayon, may sarili ng pwesto.
Ang linya ko dyan, kung matatanda ko,
Si Aling Yudi, na dating maliit na mamihan lang. Ngayon, may sarili ng pwesto.
yun ang tunay. Si Aling Yudi, pumaldo sa ngayon, may sarili lang lugawan. <laughs> Alam mo kung bakit? Dating restaurant yan, naging lugawan.
Eto si Mang Andres, panalo din sa scatter. Ngayon, may sarili ng barbershop.
Ina! Boom!
This is real, this is
Ito, si Mang Andres, na dating home service lang. Ngayon, may sarili ng barbershop.
Oh, puta ina, ng ano doon?
Scatter.
Siyempre, ang top agent namin si Paul. Call center sa gabi, nagpapayaman talaga.
Tangina, tangina, parang Korean novela. Parang Korean novela.
Ang ina, walang pumantol lang tumama doon ah.
First page.
real, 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 real.
Siyempre, ang masipag na si Paul. Uy! Call center agent sa gabi. Bukas, gagraduate na.
Ah, call center agent.
Call, call center.
Hindi agent ng sugal.
Bukas, gagraduate na. Di pa? Next month pa. Call center sa gabi, nagpapayaman talaga.
Siyempre naman, para paldo.
<laughs> Siyempre naman, Marbaldo. Gago!
Real, di ba? Wala pang bonus ah, patoga ka na. Kaya na. Pang-bonus ah, patoga ka na.
Meron na, salamat sa... May screenshot pa.
Welcome dito.
May screenshot. Si Paul, four years ago na dapat graduate yun. <laughs> Napatagal lang dahil sa sugal.
Real, di ba? Kaya na.
Ah, U D.
Oo.
Kahit saan ka man magsimula, may kadiskarte ka na lagi nakasuporta sa'yo. Ganyan ang U D, ang digital bank na laging nandito para sa'yo. Dahil with U D, kaya mo!
Kaya mo. Yan. Ganda! So siguro naman malinaw na sa inyo na ang commercial na to is intended originally hindi para sa kundi para sa Union Digital Bank. Ang Union Digital talaga guys, pwede nyo maging kaagapay pagdating sa mga negosyo, sa mga gusto nyo maabot sa buhay. Pwede kayo mag-time deposit, pwede kayo mag-loan, pwede kayo magtabi ng pera, pwede nyo pambayad sa kung ano-ano mang bills, pwede kayo mag-load. Parang regular lang din siya na digital wallet app, pero ang kakaiba rito, pinapakita nito na kung ano man yung sitwasyon mo sa buhay, eh talagang kaya mo. Hindi kaya mong kumash in.
Aaron, tara sama ka sa amin.
Tara!
Oh, sabi mo. <laughs> Tumataba ka na dito ah.
Walong beses kumain eh.
Walong beses? Eh, puta na, dahil pagkain eh. Release paper mo, nasaan? Kasi papakulong ka namin ulit eh.
Tang ina, Pards. <laughs> Nakalabas na nga yan eh.
Ay, ito, surprise namin sa ito ah. Blindfold ka muna.
Alam mo ba saan tayo pupunta ngayon, Ron?
Hindi po.
Tara na.
Oh, Pards.
Tara, dito ka dadaan. Dito pala. Wala kasi makita ba't mo iniwanan.
Eh kasi sabi mo tara na eh.
Tatakbo ka naka-blindfold. Pagbalik mo, pag buhay ka, may surprise kami sa'yo.
Ay, putang ina.
<laughs> Gago na. Kamusta ka naman sa trabaho, Ron? Hindi ka naman nahirapan?
Hindi, masaya.
Saan tayo nagkita? Anong station?
Yung sa may parisan parang Carriedo ata.
Hindi ba sa police station?
Hindi.
Tingin mo, saan tayo punta ngayon?
Feel ko Tagaytay.
Sumeldo ka na, Ron, sa trabaho?
Oo.
Puta, painom ka naman.
Oo, pwede rin. Ni nilagay ko sa ano, sa...
Ah, nice. Sakto, di na pinopromote ni Boss. <laughs>
Hindi, may ano ako, nag-download din ako ng Union di, ano, Digital.
Hindi na tayo magagawa, eh, Ron eh. Na-promote mo na ulit.
Ron, alam mo naman naka-vlog tayo, Ron eh. Dapat yun yung digital lang sinasabi mo.
Ulit na lang, boss.
Sige nga, ulit nga. Take two, take two ha. Take two, take two.
Sumahod ka na, Ron, sa trabaho mo.
Oh, sumahod na rin, two weeks. Pwede ba i-cash out yun sa Union Digital? Oo, nilagay ko sa Union Digital kasi maganda kasi sa Union Digital eh.
<laughs> Tayo naman para ka nagpa-promote.
Tangina mo, Ron. Sabi mo ba Union Digital? <laughs>
Kaya muntik pa maging Union Digimon eh. Oh, ito para ka scripted, Ron eh.
Nagkamali na promote.
Hindi, sinabi din kasi ni Bossing nung tumawag siya, Ron, mag-download ka ha. Ay, hindi pala, Union Digital pala.
Si Bossing pa may kasalanan.
Ay, lalaglag mo pa ako eh. Ambassador ako. Endorser ako.
Hey, Pards.
Putang ina mo, saan pupunta yun? Gago, habulin mo.
Ron, dito lang, Ron.
Tangina, may hugot pala ako. Si Doc.
Eh, Ron, meron kang bagong kasama.
Hmm.
Doktor yan.
Dok.
Tingin nga ng ano mo, smile ka.
Doktor Dato. Oh, yan, yan siya.
Ako.
Tingin nga ng ano mo, smile ka.
Bakit
<laughs> Putang ina.
Nasaan tayo?
Di ko, I have, wala akong idea, Bossing eh.
Nasa mall.
Uy.
Moa?
Moa?
Sarado na mo siguro ngayon.
<laughs>
Ilang, ilang beses ka nag-toothbrush sa isang araw?
Magtututbrush lang sana ako ngayon eh. Kaso kinuha na ako nila Bossing.
Uy, Ron!
Aray.
<laughs> Sorry, boss. Sorry, bossing. Naka-blindfold kasi siya. Sorry, boss. Sorry, bossing. Boss, sorry. Um, naka-blindfold kasi siya.
Ah, ang init pala.
Sorry.
Hindi mo iniwan.
Mainit ba? Sorry. <laughs> Sorry, akala, akala ko okay na.
Tapos kapit ka lang sa likod ko. Hoy, tama, tama na muna yung pag ano, consult. Tangina.
Tangina mo, bakit mo parang ooperahan mo na?
Dentista eh, ano ba? Bang.
Ayan, oh.
Ano, bossing? Saan tayo nito?
<laughs>
Blinding! <laughs>
Putangin na, boss.
Sabi niya, bossing, saan tayo nito?
Na-blind.
Na-blind siya. Nasa mall ka.
Tangina yan. Bossing, thank you ha.
Bakit? Ba't ka thank you?
Saan tayo?
Hindi, nag-order lang tayo. Magte-take out tayo pagkain. Ah, two-piece chicken po, ma.
May passport ka?
Ma'am, pwede postal I D?
Galing po sa office.
<laughs> Hindi, pwede yan kasi kakahon ka rin. <laughs> Wala daw siya passport pero may postal siya. Baka pwede ikahon nyo na lang daw.
<laughs> Naging balikbayan box ka pa.
Oy, putang ina, may passport na siya.
Masaya ako, siyempre.
Tang ina, miss nga kita eh. Ngayon lang kita nakita ulit eh.
Kaya nga.
Hindi, nagbubuo na kasi ako bago eh.
Ano ba yun?
Ina Ron, buti nakalabas ka ng immigration.
Sabi na kasi sa akin, mag-work ka doon. Tapos sabi ko, oh, work, nag-work ako sa Big Royce. May Big Royce ba doon sa Taiwan? Yun yung tinanong niya sa akin, hindi po. Eh, yung nasagot ko, oo, kasi nagtatrabaho naman ako sa Big Royce. Akala na may Big Royce sa ano, doon sa Taiwan.
Oh. Muntik ka pang hindi makalabas. Muntik ka pang ma-deny.
Ay, may, may I D ka sa work mo? Eh, wala po ma'am kasi bago pa lang ako, two weeks pa lang ako doon. Ah, kailan ka gagawan? Mga pagbalik na po namin.
Mangingibang bansa muna kami. <laughs> Tara, boss.
Wow! Ang ina. Grabe, boss. Ang ina niya. Laki-laki pala ng mundo. Sarap pala mabuhay. Taiwan.
Oh.
Kala ko sa Tagaytay lang.
<laughs>
Para po makapag-abroad. Sana matulungan po ako mag-abroad.
Sa anong bansa?
Gusto ko po, pangarap ko po Canada eh. Kahit, pero kahit Taiwan na lang po muna.
Ha?
Gusto mo magtrabaho dito?
Oo.
Gago, makukulong ka. <laughs> Ba't ka magtatrabaho dito?
Bakit?
Wala tayong papeles, wala tayong mga ano, hindi ka pwede ba?
Tangina, baka magtago ka na lang bigla ah.
Mga sideline, sideline.
Putang ina mo, hindi pwede, dito lang tayo para magbakasyon. Bakit? <laughs> Kasi doon sa sideline. Baka mamaya, pag kumain tayo, magpakitang gilas ka doon, Ron. Ah. I, I, I will, uh, I will uh, prepare the food. <laughs>
Gusto niyo hugasan ko na? Putang ina, huwag na nga titira ng gano'n ah.
Baka magpakitang gilas ka sa restaurant.
Ay, in Philippines, I fry, fried chicken two weeks.
Dito ang gagawin mo, magsaya ka lang. Baka magtrabaho ka.
Hindi.
Puta ka na, baka pati kami ikulong.
Tangina.
Patingin nga. Puta, anong nilalagay mo? Purpose of visit, sightseeing lang.
Hmm.
Baka ilagay mo yung employment.
Ano yung caretaker?
Caretaker.
Care.
<laughs>
May gusto akong papuntahan dito kay Aaron Singh. Magsisindi ka ng mga lantern, tapos papaliparin mo sa taas.
Nag-wish ano, magkatrabaho sa Taiwan.
Ay, tangina. Tangina Ron. Bakit yan ang kinilig mo? Mag-wish kayo bumili pa kayo lantern. <laughs> Kontra nyo lang ang putang ina. Makukulong tayo dito.
Eh, ang katumbas ng isa para makontra isang daan. Pinalipad ni Aaron tatlo. Ikaw, Ron, ano pang pangarap mo ngayon?
Pangarap ko talaga, yung pinakauna kong, yung gustong-gusto ko talagang pangarap, magkatrabaho po ako sa ibang bansa.
Iba, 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 iba. Iba.
Huwag mo dito binabanggit yan kasi baka mawala ka bigla eh.
Iba. Baka mamaya matulog tayo sa Airbnb, magising namin. Ah, si Aaron, Singh, tinupad niya yung pangarap niya.
Ano yung pangalawa mong pangarap?
Ang pangalawa kong pangarap, siyempre,
Yung pangarap, una mong pangarap, magtra- magtrabaho sa Canada, di ba? Ano yung pangalawa?
makapagtrabaho sa Taiwan.
Iba, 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 iba. Lipat, lipat, lipat. May pangatlo pa?
Meron.
Ah, ano yung pangatlo?
Maging janitor sa Taiwan.
Okay ba sa Tagaytay, Ron?
Hmm. Para din lang siyang ano, sa Manila lang. Maraming mga factory.
Factory. Mga tinitignan mo, mga factory ah. Parang duda ako sa'yo ron ah.
Tangina, nagigiyan ka sa factory. Dapat wag mawawala sa paningin mo si Aaron, ah. Puta, pagbalikat ka lang dyan, may dala ng ano yan. Tawag mo doon, resume yan.
May dala ka bang resume?
Meron.
Putang ina, meron ka.
Ito.
Oh, yeah. <laughs> Positive nga, may resume.
Tigilan mo yan, Ron.
Makukulong ka na naman, putang ina.
Ito, this time, baka hindi lang five months. Alam mo ba dito yung F four? Kilala mo ba yun, si Daming Se?
Oo. Damon si, si Watsili, si Lee Min Ho.
Sino?
Tangina mo, si Lee Min-ho, Koreano yun.
Si Lee Min Ho.
<laughs> Pay ka rin, pagtatrabahuin ka dito. Ang sweldo mo, two hundred K isang buwan.
Oh.
Gagawin.
Lilinisin mo lang yung bintana.
Ay po tayo ko.
<laughs> Ay, sabi mo, gusto mo magtrabaho dito.
Wala akong nakikitang Pinoy.
Tangina, huwag ka maghanap ng Pinoy dito.
Nasa Taiwan tayo eh. Ang dami ng Pinoy sa atin, ba't Pinoy pa hinahanap mo?
No homesick yata siya sa...
Anong klaseng Pinoy?
Yung mga nagdito rin, nag-work.
Tangina, nakala ko mga Bisaya pa rin hanap mo eh.
May mga Bisaya rin naman dun sa Canada eh.
Aura lang, Bart. Tangina, baka di ka na bumalik, ha? <laughs> Baka mamaya, rekta ka mag-apply ng trabaho.
Oo, oh, huwag ka masyado lumalayo.
Ron, isihan mo lang. Puta, nakita mo na nagsasalansan, eh. <laughs> Parang gusto mo na. Sabi niya, ay siguro kayo malaki sahod, no?
Aray ko. Di ba may mga ano dito, boss, yung mga M T T? Yung palipat-lipat sila ng trabaho. Ano bang tawag yun? M T T.
M D T.
Ha?
M T T, ano ba yun?
Malaki tit.
<laughs> Gets ko yung sinasabi niya, T TNT.
Tite. Ah, Tangina mo ron. Ano yung M T T? Putang ina mo. Parte ata ng motor yun. Alam mo, di sa binenta mong motor na sira ang makina ng putang ina. Magkano benta mo sa motor?
twenty-six thousand five hundred. Kaso nabasag na yung makina, buti nga nabili pa eh.
Shoutout sa bumili, basag yung makina. <laughs> Kaya pala basag yung makina.
Makinang tira-tira.
May bibili sana noon, umaga. Ayaw ko benta. Gusto ko gabi benta eh.
Ayaw niya makita yung tagas.
<laughs> Makikita yung basag kasi maliwanag. Ah, matalino ka. Paano yan, Ron? Pag napanood nung bumili yung vlog?
Hindi, okay naman na kasi na, nabenta lang na balang na reverse din yan na may bumili rin.
Parang hindi na matutunton.
Hindi, hindi, hindi na siya yung may kasalanan.
Putang ina, na-reverse ko. <laughs> Sabi niya, okay na, na-reverse na.
Ano ba tawag niya? Saywar ba? Saywar?
Tangina yung, gina yung ginamit niya sa immigration.
Parang kinakabahan siya doon. Nakita ko nanginginig eh.
Nanginginig ka, Pards?
Nanginginig yung boses niya. Magtatago ka ba doon? Ang sagot mo?
Hindi. Three days lang kami doon, ma'am eh. Para di ka kabahan, ito ay talaga yung contact mo sa kanya.
<laughs> Ay, ito. <laughs> Ah, parang tiger look.
Um, kung to, yung ganun lang din.
Paano yung tingin mo sa kanya?
Tas
<laughs>
parang yung saywarin ka ba?
Saywar rin. Ah, saywar. Yung ano.
Yeah, ano ka, i sa psychology ka.
Mind games ba?
Mind games.
Mind games.
Sabi niya na sa immigration. At sumama daw ng tingin sa kanya. Sabi niya, ano ginawa mo ron? Ayun, puta ka na, tinignan ko sa mata. No? <laughs> Ganun lang, Park. Dito lang yan eh.
Mapapanood nila to, alam nilang nasa saywar ka. <laughs> Tangina, hindi na uobra sa susunod. Pag nakita ka nila sa immigration, putang ina, ito yung sa saywar.
Tingin tayo ng damit na.
Ibig sabihin, Sing, bibili natin ng damit si Aaron?
Wala kang dalang damit, di ba?
Sumatingin mo sa mga long sleeve dito ron, ah.
Lumayo ka sa long sleeve. Tangina, susunod niya, kurbata na hanapin mo. Brief, may brief ka na?
Wala.
Baka may pakyo na yung brief mo.
Eh, teka lang, sige, teka, i-confirm ko lang, ah. Ano ang amoy ng pakyo sa pagkakaano mo, Park?
Yung parang ano, gusto mo takpan yung ilong mo ng ganyan.
Cellphone, Ron. Gusto mo cellphone?
Hindi, okay pa naman.
O, tama na.
Oh, huwag mo hawakan yan.
<laughs> Masama.
Putang ina, pang-apply yan. Lumayo-layo ka dyan.
Galing, Ron, no? Nilalapag lang yung gamit, no?
Mm. Hindi, di na akin to.
Ha?
Long sleeve.
Uy, putang ina mo, ano to?
Ano ba, Ron?
Putang ina, setup yan, oh, combo.
Boss, wag mo ko rin yan. Makukulong tayo dyan.
<laughs> Anong ganon?
Ah, gamitin ko lang kung may event, mga kasal, mga, mga birthday, promise.
Ah. <laughs> Event?
Oo, yun lang. Hindi mag-a-apply work.
<laughs> Oh, his name is Aaron. He wants to work here.
Yeah.
Uniqlo.
Oh, I have this.
Tangina mo, sabi mo pang birthday. Sabi mo pang birthday.
Sabi mo, pang birthday.
Tangina, parang gustong tulungan ni Aaron eh.
Parang gusto niya sabihin, yung trabaho niyo yung tatlo, kaya ko mag-isa eh. Ano yan?
Hiring sir.
Kain tayo, hindi hiring.
Hindi na Ron, nagpapakitang gilas ka na naman eh. Huwag mo ligpitin, Ron.
Hindi, ilalagay ko lang.
Parang sumasideline ka eh. Inuutakan mo kami eh.
Eh, hindi naman.
Huwag ka sa sideline.
Ako, bossing, di ko iniisip na ano, magkaka mag magkasama tayo nung una nating pagkikita. Sa akin lang, puta na, idol ko eh. Kung nakasakay na ako noon ng jeep, pagbaba ko, puta, wala siguro ako dito sa Taiwan. Kasi di, di, ta, di mo ako papasamahin nun eh. Sinabi din kasi ng driver ng jeep, boy, puta, bumalik ka dun sa taas kasi malayo pa yung Tayuman. Bumalik ka, magkumuha ka ulit ng ticket doon. So yun, umakyat ako ulit, eh, nakasulubong tayo. Wala nga akong I D dati. May I D na ako! Power!
Tao ka na.
Kung di dahil sa kay bossing, puta, I D ko ngayon, apat na eh. Dati nag-apply ako, wala akong I D, wala akong birth certificate din. Kasi parang natatakot din ako kumuha ng N B I kasi nga, nakulong ako dati. Kaya na, pagsabi ko kay bossing, nilakasan ko talaga loob ko eh. Boss Kong, parang di ako makakasama dyan eh.
Bakit?
Ano kasi eh, may record kasi ako eh. Eh, buti sabi din ni Boss Kong, okay lang yan, lahat naman ng tao may second chance. Kasi tinanong na kasi ako nila bossing nung una kaming pagkikita namin.
Baka may kaso ka, Pards, ha?
Wala.
Wala kang kaso?
History. Sa kulong.
Baka nakulong ka na, Pards, ha?
Eh, nakaganon kami dun sa may, sa kilometer zero, bossing, nakaganon tayo. Ang iniisip ko nun eh, sana di, di sabihin ni bossing na pupunta kami ng D P A. Puta ina, nakulong pa naman ako dati. Tapos sabay tayo si bossing.
Punta tayo sa D F A.
Putang ina!
<laughs>
Grabe ka ba ko nun, putang ina? Pinagpapawisan talaga ako, hindi ako maka...
Kaya pala dun sa ano, sa kotse. Ano yung ganun niya? Actually, dapat si Burong nun, mag-i-enroll siya sa Ateneo.
Ah, kaya pala siya naka ano?
Oo, kaya <laughs> naghanap-hanap lang kami ng ano. Tapos yun, gawin natin ngayon, magsama tayo ng saman sa Taiwan. Hanggang sa nakita namin si Aaron, ay, wag na lang tayo mag-Taiwan, gawin na lang natin. Nung na-meet namin to, tulungan na lang natin maghanap ng trabaho. Ano mas maganda L R T? Sa atin o ano?
Pero mas maganda dun, dun kita nakilala eh.
Wow. <laughs> Ikaw, sa mga nangyayari, ano mga realization mo? Ano yung mga bagay na tumatakbo sa isip?
Maging masaya lang ba ako? Ayun lang yung ano ko eh. Iniwan ako ng asawa ko, ayaw sa akin ng mga magulang ko, mga kapatid ko. Kasi nga, dahil sa bisyo ko rin eh. Ayun, kaya ang kasama ko, di na ako babalik ng bossing.
Wala kasi babalik.
Wala kasi akong, ah, parang ayun lang yung nagpapaligaya sa akin. Kasi nga wala akong pagsabihan eh. Mga kamag-anak ko ayaw lahat sa akin. Parang nawala na ba ng tiwala sa akin? Kaya ayun, sarili ko na lang yung meron ako. Importante sa akin noon dati, yung mabuhay lang eh, makakain ako sa pang-araw-araw eh. Parang sumaya ako ngayon na ang sarap pala mabuhay.
Ba't dati ba hindi ka na masaya?
Hindi ako masaya, bossing. Hindi ako masaya dati kasi ang ano ng buhay ko. Anak ko, di ko makita. Sa ibang tao yung nangyari. Anak mo, di mo makikita habang lumalaki. Puta, napakasakit nun. Sino mag-aakala makakapunta ako rito? Parang ang saya ko lang din ngayon.
Pards, gusto ko sa akin hot air balloon, pwede ba?
Ito, oh, iba-ibang kulay. Ibang kulay, iba yung ibig sabihin.
Oo, okay.
Red, yellow, blue, pink. Health, money, career, happiness. Career? Puta, career. Gusto mo career lang?
Career, happiness, health.
Money, kahit di na.
Oo, basta may tatlo ako, okay na ako, boss.
<laughs> Ang ilagay mo dyan, yung mga ano mo, mga bagay na gusto mo nang iwan. Iwan, gusto mo na iwan mama sa kapapa mo?
Deleting ko lang to.
Huwag mo, hindi, okay lang yan, okay lang yan. Yung parang ano, uh, ano ba mga pwedeng <laughs> ilagay?
Ba't may didelete yan? Magulang mo yan eh.
Gengging, sana lang walang bagsak. Naalala ko lang siya.
Tangina, Pards, sana kayanin ng lantern.
<laughs> Kung lalayuan mo pa yung tingin mo, ano na yung pangarap mo talaga bukod sa magtrabaho?
Umasenso din, normal naman din yun para matulungan ko rin yung makabawi ako sa mga pagkukulang ko sa mga kapatid ko. Kasi grabe yung ginawa kong problema dati sa kanila eh. Mama ko, nung umiyak yung tatay sa, yung umiyak yung papa ko sa akin, bossing, doon ko na-realize na putang ina. Gusto ko, gusto kong maging, ano, gusto kong magkaroon ng direction ng buhay ko kasi umiyak yung tatay ko sa akin eh. Makabawi lang ako sa inyo, mapa. Kahit ano yun na lang yung gift ko sa inyo, yung magbago ako. Makabawi man lang ako sa inyo. Mga kapatid ko, mapagtapos ko ng pag-aaral. Bossing, salamat ah.
Okay lang yan. Ikaw ang nagbigay ng chance sa sarili mo, hindi ako. Kasi pag natapos lahat ng to, at the end of the day, ikaw pa rin yan. Eh. Pero siguro yun lang yung gusto kong makita mo rin dito sa trip natin na to na pag nagdesisyon ka na tama yung gawin mo, maraming ibang, marami kang ibang pwede pang makita. Hindi dito natatapos. Kaya yung pangarap mong makapunta sa Canada, naniniwala ako kaya mo yun pag pursigihan mo. Hindi ko alam kung paano mo gagawin moving forward. Pero kung gusto mo talaga, naniniwala ako kaya mo. Kahit dito sa Taiwan. Pero wag mo na ngayon ha, kasi baka makulong tayo eh. Ha? <laughs> Dati gusto ko lang mabuhay kahit di na ako maging masaya. Ngayon, na-realize ko, masaya pala mabuhay.
Sana maiwan ko na yung dating ako. Bossing, salamat ah.
Hindi mo ba ba naiwan? Gusto mo ba bang mag-ano?
Hindi na, hindi, hindi na po.
<laughs> Akala ko hindi mo pa naiwan eh. Anong kaso?
Drugs po.
Okay na yan. Pinagbayaran mo na, di ba?
Opo.
Tapos na.
Parang nabunutan din ako ng tinik na, na parang may tao rin palang di ka i-judge. Kasi adik na nga kami. Papamukha mo pa. Parang gusto namin yung, yung parang may magbibigay ng liwanag sa'yo na ano, ay Ron, kaya mong magbago. Kaya mong magbago.
Itong kaya Aaron Fate ba to?
Hindi ko masabi eh. Pero parang para tayo pinagkita-kita para may something na mag-iba sa mga buhay natin. Ako, meron akong dala para sa inyo. Kayo, meron, sa totoo lang, meron din kayong dala para sa akin. Imaginin mo sa dami ng taong makakasalubong mo. Tulad ng mga nakasalubong natin ngayon lang, never mo na ulit makakasalubong ngayon sa buong buhay mo. Isang beses lang. Di ba?
Take risk. Take risk. I-take nyo kung ano yung bagay na mawawala sa inyo. Kung para naman sa kabutihan yon. Itong nangyayari sa buhay ko, kung hindi ako bossing sumugal, wala ako dito eh. Di kita makakasama. Kung di ko binenta yung motor ko. Wala, kasama ko na lang dati, motor ko. Yun, yun lang. Yun lang yung meron ako.
Yung motor ko nga, binenta ko, tapos pinamasahe ko dito.
Oh? Pagkabenta ko nga ng motor ko, grabe ang iyak ko nun, bossing eh. Kasi yun lang yung meron talaga ako, isang bagay lang na meron ako. Yung motor ko lang.
Paano kaya Ron kung di tayo nagkasalubong, no?
Siguro, nakauwi na ako ng Surigao, bossing. Kasi last money ko na yun eh. Ayun, nagkita tayo. Ayun.
Tapos ngayon nasa...
Ngayon, nasa Taiwan na ako, men! <laughs> Di mo akala. Puta. Grabe ang buhay, no? Boy, putay na, bumangon kayo dyan. Bumangon kayo sa pagkalubog niyo dyan, kaya niyo yan. Dati, sa damuhan lang ako natutulog. Mga kasama ko, di ako sinasamahan. Pero putay na ngayon, pre, nasa Taipei one oh one na ako, oh. Putay na. Akalain mo, kasama ko ang pinakasikat na vlogger, si Cong.
Ay, hindi, hindi na ata. Hindi na ata ngayon.
Hindi, Cong T V pa rin. Hmm. Kaya boy, tayo na, bumangon ka. Kaya mo yan. Yun lang, power.
Nice! Ganda na sinabi mo, ah.
Well, babangon na nga ako. <laughs> Babangon na nga ako.
Suot mo to, Ron. Hindi sa bibig, sa mukha, sa mata.
Wala eh.
Saan bansa mo gusto pumunta ngayon?
Sa Canada.
O, mag-ipon ka. <laughs> Ito siguro yung ano, pinaka-surprise namin para sa'yo.
Sorry, hindi, hindi ako yung surprise.
Oo.
<laughs> Hindi ako yung surprise.
Ayan. Oh.
Aray ko! Na.
Oh.
Sing! Kanino yan, Sing?
Sa'yo yan. Eh, surprise namin sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Na!
Yan yung motor mo.
Oh.
Yan yung motor na binenta mo.
Ito yun eh, di ba?
Opo.
Binili ulit. Binili natin.
<laughs>
Thank you, Sing.
Huwag kang mag-thank you.
Na, pinipigilan ko luha ko, Sing.
Uhulugan mo to. Down payment lang ang ina.
Sobrang saya ko, Sing. Sing, hindi nga.
Sa'yo yan, oh. Para sa'yo yan.
Pero wala akong lisensya pa, Sing.
Wala kang lisensya? Eh, konsensya na lang.
We can do better.
<laughs>
We could be chasing dreams. We know what's right and we know how it feels. Yes, we can do better. We can make a change for real. We can do a lot better. We could be facing fears. We know what's up and we know how to get there. We could be on top, and you know it's true. If we just give ourselves a chance, we can show the world everything's gonna be okay. We just gotta try a little every day. We can make it better. We can make it better. We can make it better. We can make it.